Nakabili na po tayo ng pamalit sa mga kailangan palitan. Dito naman ay bushing ang nabili diyan. So ito po ang papalitan na bushing. At ang pamalit ay ito, bushing at saka hindi ko alam kung anong pangalan nito, camber adjuster. And magpapalit din tayo ng ano, ng uh, ball joint sa upper and lower, upper and lower na ano ito. Kaya ito ang papalitan. At saka uh, ano ba ito? Stabilizer link. Pareho magkabila, kaliwat kanan. Ang halaga po ng ating nabili ay six thousand seven hundred. Ayan, bago yan. Tapos, syempre yung labor ng mekaniko, hindi ko alam kung magkano. Mamaya natin malalaman.